I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, na isang magandang araw ulit dyan na sa lahat ng mga ka-DIY natin dyan, especially doon sa mga beginners. Ayun, huwag na natin pahabain mga ka-DIY, magpapalit tayo ng brake pad ng ating ebike. Doon sa mga baguhan dyan na may ebike, kapag ganito na yung naririnig nyo, malaki yung possibility na yung brake pad niya pudpud na. So eto, papaandarin natin, pakinggan nyo mabuti yung tunog. Yan. So kapag ganyan na yung tunog mga ka-DIY, yung halos bakal na yung kumakaskas, ibig sabihin talaga niya na pudpud na yung kanyang brake pad. Eto, madali lang naman magpalit ng mga brake pad mga ka-DIY, kahit na yan ay mga 3 wheels o meron din yung quad o yung 4 wheels. Halos pare-parehas lang din naman sila ng senaryo pagdating sa brake pad. So ito, kakalasin na natin na isang mabilis mga ka-DIY. Okay yan mga ka-DIY, nakalas na natin at pudpud na talaga siya. Papakita ko sa inyo. Yun, kagandahan na sa mga ganitong klase ng brake, yung Brembo, mabilis lang siyang kalasin kasi meron lang siyang clip dito. Ayan, kakalasin ko lang siya dito. Yan, and then pupush lang natin yan. Hugot lang dito and then kalas na agad siya. Meron siyang spring at yun. Yan. So ayan o, makikita natin bakal na siya mga ka-DIY. So ayan, nag-order ako sa Shopee, mura lang sa Shopee. At ito yung na-order natin, no. Kasukat na kasukat siya talaga. Yan. Kaya mabilis lang din, <clears throat> tanggalin lang naman natin to. Kopyahin lang din natin yung kung paano natin kinalas, ganun din natin siya ikakabit. At ito mga ka-DIY, pag masyado siyang pasok, papakita ko sa inyo technique. Yan, papakita ko sa inyo yung technique lang. Kung makikita natin yung piston, medyo nakalabas pa yung piston. Ang gagawin lang natin dyan, lagay lang natin to. Tapos, gamitan natin ng ganito. Pupush lang natin. Yan. Maganda kung dalawa para mas talaga mapush siya. Okay mga ka-DIY, no, gagamitan lang natin siya nito and then bubukahin natin. Makita natin yan, ayan, bumabaon yung piston, no. Yun. Yan, nakabaon na yung kanyang pinaka-piston. Tsaka na natin ngayon ilalagay yung eto. So mabilis lang talaga yung pagkakabit niya mga ka-DIY. Okay, nakabit na natin mga ka-DIY. Dito naman sa likod, napakabilis lang ilagay din yung kanyang pinaka-spring. Tutulak mo lang dito sa gilid. Yan. And then, ilalagay mo na yung kanyang pinaka-lock. Ganun lang ka-basic. Yan.
Ayun lang. Ayun. Basic, basic. Ayan, tapos na. Ayan. Okay, tapos lagyan na natin yung kanyang lock. Okay, ayun, naikabit na natin na isang mabilis at ganun lang kadali naman magpalit ng mga brake pad, no, mga ka-DIY. Ayan, tingnan natin kung okay na siya. Power on. Ayan. Medyo sumasabit pa siya ng konti pero mapupudpud din yan. I-adjust ko na lang ng bahagya. Okay, mga ka-DIY, hanggang doon na lang. Maraming salamat sa panonood. Thank you, thank you.